Hello, magandang umaga, hapon, or gabi sa inyong lahat, mga ka-livestock farming. Ako si J C of Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. Okay, kung bago kayo sa aming YouTube channel, huwag kakalimutang mag-subscribe para at i-click ang notification bell para nakaka-receive ka ng notification or alert kapag may bagong upload akong video. In this video, ang topic natin ay, ang tanong na sasagutin ko ay gaano kadalas dapat purgahin o i-deworm ang ating mga alagang Rhode Island Red. And of course, manganganak ng manganganak ang uh, main question na yon, which is sasagutin ko naman sa video rin ito. So tutok lang sa, sa video na to hanggang dulo. Okay? So, ayan, ang hawak ko ngayon ay Rhode Island Red. Ano to? Uh, nasa twenty to twenty-first week na siya. twenty to twenty-one week old na ang mga, ang mga manok namin dito. So, meron ako ditong uh, may, mahigit isang daan na, na Rhode Island Red. Okay? Mga nasa one, uh, one twenty to one forty. Uh, ang mga one fifty, sabihin na lang natin, round off na lang natin doon yung mga breeders ko dito sa Alpha Agventure. Mamaya, papaikutin natin ang camera na makita ninyo sila dito. Okay, ngayon, sagutin ko yung tanong. Uh, ang unang beses, by, by the way, ah, para lang uh, klaro tayo, uh, ang uh, share ko sa inyo ay base sa research at saka experience ng namin dito sa Alpha Agventure. Okay? Kapag nagre-research ako, ang mga references ko ay yung mga website na dot edu, dot org, uh, ang uh, extension name ng website para mas credible. So, hindi lang basta-basta blog ng kung sino-sino, pero na lang kung talagang veterinarian yung blogger or writer. Uh, pero ang pinakahina uh, references ko when I do my own research ay yung mga scholarly articles. Minsan sa Google merong ano dyan eh, mga hanapin niyo yung ano, yung Google Scholar. Maraming mga thesis doon. Thesis, plural, no? Thesis ng mga veterinarians, ng mga nutritionist ng mga hayop. Uh, yun ang mga inaaral ko. And then ina-apply ko sa farm. Pagka-apply, after a few months, months ha, na in-apply ko siya, dun ko pa lang i-share sa video. Hindi yung pagka-aral ko, mamayang konti, oh, magandang video to ah, share na ulit. Hindi. Hindi ako nag-share sa inyo ng uh, hindi ko siya ginagawa sa farm. No? O hindi ko pa siya nagawa ng ilang buwan. So itong uh, sinishare ko sa inyo ngayon, ilang beses ko nang ginawa to. That's why I've decided na panahon na para i-share sa inyo yung uh, practice namin sa pagpupurga. Okay, balikan natin yung tanong. Uh, gaano kadalas? Para masagot natin yon, gusto ko ikwento muna, kailan ba yung umpisa? So, yung umpisa ng uh, pagde-deworm namin dito ay yung kapag umapak na sila dun sa Ayan. Dun sa eighteenth week nila. eighteenth week, yan kasi ang ika-apat na, uh, ika four point five na buwan ng manok. four point five months na siya nun. Bakit? Bakit doon namin siya pinupurga? Kasi ang uh, ready to lay o ready to breed na season na edad ng Rhode Island Red ay between four point five months to six months. Minsan four point five to five point five or four point five to six months. Kaya doon sa eighteenth week niya, pinupurga na, yun ang una naming pagpupurga. And then, uulitin yun after two weeks. Doon sa twentieth month niya kapag uh, limang buwan na siyang bilog ang edad. Okay? So, nasagot ko na yon. Ano naman ang klase ng pangpurga namin? Dalawang, dalawang klase, isang synthetic, isang uh, organic. Yung synthetic ay pinabibili sa mga poultry store. So, hindi ako magbabanggit ng uh, specific na brand dito kasi wala namang nag-sponsor. So, kung meron sa inyo nakikinig ngayon na gusto mag-sponsor ng uh, pampurga, synthetic ng pagpurga, message nyo lang, message nyo lang ako, kami sa aming YouTube, Facebook, or Instagram account. Okay. Now, uh, punta kayo sa mga relatively sizable na poultry store. Uh, preferably yung mga may in-house veterinarian. Magtanong kayo doon, "Sir, ma'am, ano po ang magandang uh, may sasuggest ninyong uh, pamurga sa mga Rhode Island Red, sa mga free-range chickens, base sa inyong practice as a veterinarian or base sa inyong uh, personal na pag-aalaga din ng manok kung meron ho kayo?" So, so maganda, ang napagtatanungan ninyo ay yung hindi lang tendera, ano, kundi either inaral niya or ginagawa din niya. Okay? Uh, bakit? Kasi kung yung magbebenta sa inyo ay talagang tendero, tendera lang, uh, hindi siya makakapagbigay ng experience-based or educated na ano siguro na sagot. Ako, na-experience ko na yan sa mga maliliit na uh, poultry store, pero hindi ko naman nilalahat, no? Disclaimer, hindi ko nilalahat. Uh, base lang sa experience ko, siguro nataon na yun ang nakausap ko. Uh, ang dami nilang klase ng pamurga, pero hindi nila na-differentiate ng maayos kung anong pinagkaiba ng isa sa isa. Okay? At uh, hindi rin sila makapag, hindi ako convinced doon sa binibigay nilang uh, rekomendasyon tungkol sa klase ng pamurga. That's why uh, maganda pa rin ano, na nagse-self-study rin tayo. Hindi tayo umaasa lang kung ano sinasabi ng ibang tao. Even I, huwag kayong umasa totally sa sinishare ko sa inyo. Kahit pag gaano ka, ka research-based, kahit pag gaano, ka gaano uh, uh, experience-oriented ang mga pinagsasasabi ko dito. Mahalaga na mayroon kayong sariling research.
So, synthetic and organic. Yung synthetic, yung nabibili nga sa poultry store. Okay? Uh, yung organic naman, binibigay ko dito ay yung Oriental Herb Nutrient. Herb, hindi herb, no? So, English one oh one tayo. Baka kasi may mag-comment, sir, nakalimutan mo age mo. Hindi ho, kapag sinabing H E R B, herb, hindi herb. Anyway, O H N, herb. Anong sangkap nun? Sa, isi-share ko yung detalye, detalye noon sa another video para hindi maging chapsuy ang topic sa video na to. Anyway, mabilisan lang, just in passing, yung O H N, sang sangkap nun, uh, siling labuyo, sibuyas, bawang, luyang, luya, uh, molasses, suka, natural na suka, hindi yung chemical na suka, uh, ano pa, gin, o kaya beer. Yung detalye nun, sana another video natin yun. So, yun ang uh, organic na dewormer or pampurga sa mga manok. Hindi lang sa mga manok, kundi pati na rin sa mga pabo, bibe, bengala, and so on. Pwede rin yun sa tao actually. Another video na yun para mas detalyado tayo at focus ang discussion. So, doon tayo sa synthetic. Ang unang beses ay yung eighteenth week, and then after two weeks, sa twentieth week nila uulitin ko yung pampurga, yung pamumurga, and then kailan ang susunod nun? Uh, ang practice namin dito, kapag tag-ulan, every two months ang pag-uulit. Kapag tag-araw, every month. Bakit? Anong rash, rationale nun? Kapag kasi summer, almost uh, every day ay nasa free range sila. Nakakalarga sila. Hindi sila naka-elevated house para, pa, parate. So the more na nakakaapak sila sa lupa, the more yung chances na nakakakuha sila ng mga, siyempre, mga bulate na tumutuka sila sa lupa eh. So kaya mas madalas ang pagpupurga every month. Every month. Kapag tag-ulan, hindi ganun kadalas. So every other month. Okay? Uh, eh yung, uh, yun ang sa synthetic na pampurga. How about yung organic na pampurga? Gaano kadalas yun? Uh, three times a week. Inihahalo namin yung O H N sa kanilang inumin every other day. So that's uh, three times a week nga. So kung Monday, laktawan mo yung Tuesday, Wednesday ulit. Laktawan mo yung Thursday, Friday ulit. So on. Okay? Or four times a week. Kaya yung bahala. Wala, hindi naman sila mamamatay kahit araw-arawin mo. No? Pero sa amin, ang practice namin, uh, para uh, economical din at the same time, syempre, hindi naman libre ang luya, hindi naman libre ang beer, hindi naman libre yung gin, hindi libre ang uh, bawang sibuyas, siling labuyo.
Oh, three to four times a week pagbibigay namin. Dalawang kutsara kada litro, since mga galon ang mga drinkers namin dito, edi walong kutsara kada galon. Okay? So, yun ang organic. Ah, sasagutin ko yung tanong na ano, uh, baka gusto nyo itanong, sir, bakit yung sa iba sabi nila twice a year lang daw? Kung talagang mag, kung mag-google nga naman kayo, ano, i-google nyo yung how often should I deworm my chicken? Uh, marami kayong mababasa na twice a year ang nakalagay. Uh, yung iba nga sinasabi nila every January and July. Uh, wala po tayong universal na, paano ba yun? Universal na sagot dun sa tanong na gaano kadalas mag, mag-deworm. Uh, minsan kasi kaya nauuso yung twice a year or every January and July kasi napapasa-pasa na lang ang kwento. At ka, kapag ka napas, naipasa mo yung kwento, pag napagtanungan din yung kung kanino mo pinasa, yun din ang kwento, kung anong kinuwento mo sa kanya, et cetera. Nakukuha niya. So, kaya sineshare ko lang sa inyo ay yung practice namin. Okay? Uh, ano pa? Uh, yung uh, pagde-deworm, hindi siya panacea. Anong ibig sabihin ng panacea? Yung English word na yon, ibig sabihin, solution for all problems. Hindi solution for all problem ang pagpupurga. Kaya kung nakikita nyo sa likuran ko, yung sprinkler na yan, rechargeable, after naming uh, maglinis, mag-disinfect, nag-i-spray kami sa paligid niyan, yung flooring, pintuan, bintana, yung walling, pera bubong, syempre. Ini-sprayan yan. Anong inihahalo dyan? Tubig na may Clorox. Pero, pang double kill na lang yon ng bacteria actually. Kasi yung pagbabrush namin dyan, wet cleaning sa flooring nila, slatted floor matting to, ay tubig na may sabon na may Clorox. So dun pa lang, na Cloroxan na yan. Panigurado na lang yung mag-i-spray. Hindi lang dito, kundi sa buong paligid ng farm. Nasa five hundred square meters to eh. So lahat yan, pati pader. Katawan na lang nung nag-i-spray ang hindi ini-sprayan, tsaka bubong nga. Okay? So, gaano kadalas ang pagde-disinfect namin? Every Saturday. Umala, umaraw, umulan, disinfect. Okay? Pag day off ng uh, day off ng uh, kung magde-day off ang caretaker, a day before siya mag-day off. O kung kinakailangan, ako mismo magde-disinfect. So, as, as the, as the owner, kailangan huwag mong i-exempt ang sarili mo sa kasanayan, kaalaman sa mga dapat gawin sa farm. Kung meron mang isang dapat na pinakamaalam sa pagpapalakad ng farm mo, dapat ikaw yun na may-ari. Okay? Huwag kang papayag na merong uh, mas maalam sa'yo sa farm mo o sa business mo, kahit pa hindi pa tungkol sa pagpa-farm yan, kailangan sa business. Anyway, that's my principle. Uh, ano pa? Uh, kailangan, kasabay ng pagpupurga, eh, maganda rin ang pagpapakain mo. Okay? Sa mga manok mo. Uh, kasi kung purga ka nga ng purga, pero puro naman darak pa lang pinapakain mo sa kanila, eh huwag kang mangarap na maging Uh, umapak sila doon sa ideal ng timbang at maging maganda ang kanilang production. Pangingitlog, et cetera, et cetera. Siyempre, common sense yun. Uh, it, it, these things go hand in hand, ano? Kaya nga sabi ko, pagpupurga, hindi siya solusyon sa lahat ng problema na nagkakaroon ng mga manok natin. Oh, ano pa? Ah, uh, ito, yung meron pa akong nakikita sa mga Facebook groups eh. Sabi, Sir, ma'am, ang pagpupurga ba ay nakaka-apekto badly in a negative way sa mga laying, mga nangingitlog na? Alam nyo ho, between yung pagpupurga sa nangingitlog na at hindi pagpupurga, kahit na marami ng bulate yan, eh mas makakasama yung latter kaysa sa former. Latter yung ang dami na niyang bulata, yung pamupurgahin kasi natatakot ka baka tumigil sa pangingitlog. Mas gusto ko nang uh, uh, tumigil siya ng, sa pangingitlog for how many days or weeks, basta lang maisalba ko yung health ng manok ko. Pero based on our experience, hindi naman nag-stop sa hindi naman nag-stop sa pangingitlog ang mga breeders namin kapag uh, pinupurga namin sila, no? So dapat nga lang, ano yan, yung pagpapakain mo kapag laying yan, kailangan yung, yung pakain mo ay layer talaga, no? Yung protein content. Oh, hindi po pwedeng puro darak yan. Kulang yung protein level or nutritional value ng darak when it comes to the protein. Kailangan ng at least eighteen percent ng uh, crude protein on a dry matter basis ang nakakain ng manok. Okay? Ano pa? O yun na, nasagot ko based on our experience. Hindi nakaka-affect affect negatively ang pagpupurga sa mga Rhode Island Red na nangingitlog na. Oh. Ah, ano pa? Uh, I think that's basically it, ano? So nasagot ko naman, I think, lahat ng mga tanong or halos lahat ng tanong na patungkol sa pagpupurga o pagda-deworm ng mga uh, Rhode Island Red. Ayan. Uh, maganda na mag-deworm bago pa sila mangitlog para mag- malinis ang kanilang intestine. Hindi lang yung mga babaeng manok, pati na rin yung mga tandang, no? Ayan. Ayan. So papakita ko lang sa inyo yung mga manok na to. Ayan sila. O, tingnan niyo yung flooring. Although, hindi siya puting-puti. Eh, natural, after mo maglinis dyan, magdudumi na naman sila. Pero today, Saturday, yan, nalinisan yan.
Ayan sila. Tingnan mo yung, tingnan niyo yung inumin nila. May ano yan, may dewormer yan, kaya mangasul-ngasul, blue. So pag nauubos yan, i-refill namin, magsasangkap kami ng panibago. By the way, no, ito, an additional tip. Huwag niyong pinupuno ng pinupuno yung drinker nila, especially kapag ka, whether may, may gamot yan o wala. Para kapag nagpapalit kayo, laging fresh ang tubig. Kasi kung sa amin, no, pitong galon yan, isipin nyo lang kung puno, puno up to the brim ang mga yan, eh, after three hours kasi nagpapalit kami. Oh, eh di ang daming natatapon pag ginawa namin yun. So, kailangan yung tansyahin nyo lang, no, kung uh, gaano karaming kaya nilang ubusin. Tansyahin nyo lang in three hours, three to four hours, gaano karami ang, ang kayang ubusin. Para hindi sayang. Kahit pa sabihin yung poso lang, poso yung pinanggagalingan, pinanggagalingan ng tubig, hindi nawasa, sayang pa rin yun. Yung lakas mo sa pagbobomba. <laughs> Sayang. Okay? Itong mga auto feeders nilang yan, binabrush yan, nililinisan. Every day, no? Hindi lang kung kailan ang trip. Every day yan. Pati itong mga drinkers, binabrush pa nga yan, oh, may sabon. Oh. Okay? Ayan. Alright. So, by the way, kanina ko pa hawak to. Hindi ko alam kung nabanggit ko, no? Itong <laughs> syringe natin na walang karayom. Bakit hawak ko to kanina pa? Kapag una, kapag nagpupurga kasi ako dito, kahit na mahigit isang daan ang mga to, uh, masipag akong ano, sinatsaga ako na two point five c c to eh, two point five milliliters. Oh, lalagyan mo ng tubig na may pampurga yan, lalagyan mo sa ngala, saksak mo sa ngala-ngala niya, push, para sigurado lang ako na lahat sila nakainom ng tubig na may pamurga. Okay? Eh, obsessive compulsive ako. Gusto kong sigurado ako sa ginagawa ko. Eh. Anyway, nasa mahigit isang daan lang naman to. Hindi ko naman gagawin yon kung limang libong manok yon. Ano, papatay mo siya rin. Kahit maghapon ka, di ka matatapos siguro doon. Okay? So, nag-i-enjoy ko lang na gawin kasi yon. Kami dalawa ng caretaker. So, para mabilis. Yan. Pwede naman yung uh, five c c or five milliliters. Yan. Lahat ng mga lahat ng mga natatapos na, nilalagay namin sa kabilang uh, partition dito. Okay? Yung iba ginagawa nila, para may tanda kung sino yung tapos na, ini-sprayan nila ng ano, gamot na pang uh, kulay violet. Eh, sayang naman yon. Ihiwalay na lang namin. So, pagkatapos nila doon, tapos na silang lahat, papapasukin namin sila ulit dito. Tapos yung waterer nila, meron ding pampurga yon, dewormer. Para lang sigurado ako na lahat sila nakainom ng gamot pampurga. Okay? Kaya may hawak kong ganito kanina pa.
At least, yung mga pinakita kong manok sa inyo kanina, uh, one hundred ten percent sure ako na lahat sila napurga na. At kung iinom man sila dito, mas maganda. Okay, para mas uh, siguradong tepok yung mga bulate nila sa tiyan. Okay, yun lang. I hope may bago kayong napulot at kung meron kayong gustong i-share uh, o i-comment, syempre mag-comment lang kayo sa ating YouTube uh, channel. Huwag kakalimutan i-like ang video na to at pag-share mo na rin sa mga Rhode Island Red or manok related na Facebook groups para mas lalong marami ang uh, makinabang dito sa aking research-based at, at uh, experience-oriented na style sa pag-share ng kaalaman. At kung hindi mo pa na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, subscribe ka na. Huwag kakalimutang i-click ang bell icon para mayroon kang alert na matatanggap kapag may bagong upload na video. At last na lang, i-follow or i-like mo na rin ang aming uh, Facebook at Instagram account. Search for Alpha Agventure. Again, this has been J C of Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. Thank you!